Kusang loob na nagsuko ng baril ang pitong barangay officials ng bayan ng Buluan, Maguindanao del Sur. Ayon sa PNP PRO BAR, bahagi ito ng suporta ng mga lider sa pagsugpo sa mga hindi lisensyadong baril at pagsusulong ng kapayapaan sa komunidad. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Isang improvised rifle grenade, dalawang high explosive fragmentation grenades, dalawang homemade shotguns na lokal na kilala bilang D12, isang 40 mm high explosive grenade at isang improvised pistol o paltik ang kusang loob na isinuko ng pitong barangay officials ng Buluan, Maguindanao del Sur. Isinagawa ito a 23 ng Hulyo sa tanggapan ng Buluan Municipal Police. Ang mga barangay officials ay mula sa Barangay Digal, Lower Siling, Maslabing, Poblasyon, Popol, Talitay at Upper Siling. Ayon sa PNP PRO BAR, ang kanilang boluntaryong pagsuko ng armas ay patunay ng lumalawak na suporta ng mga lokal na lider sa pagsugpo sa banta ng mga hindi lisensyado at hindi rehistradong armas at sa pagsusulong ng kapayapaan at kaayusan sa kani-kanilang mga komunidad. Ang lahat ng mga isinukong armas at pampasabog ay itinurn over sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office para sa kaukulang dokumentasyon at isusumite sa Regional Forensic Unit BAR para sa ballistic examination at tamang disposisyon, alinsunod sa itinakdang mga patakaran. Pinuri ni PRO BAR Regional Director, Police Brigadier General Jason De Guzman ang inisyatibo ng mga barangay officials at kinilala ang kanilang aktibong papel sa pagsusulong ng kapayapaan, seguridad at pagpapatupad ng batas sa rehiyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.